Ang Peys to Peys ay isang three-part special interview ng Pacesetter, opisyal na pahayagan ng mga mag-aaral ng Bulacan State University sa mga nagnanais na maging susunod na lider-estudyante ng ating pamantasan. Layunin ng Peys to Peys na isiwalat ang paninindigan ng mga kandidato patungkol sa mga isyung panlipunan na nakaaapekto sa ating bayan at unibersidad. Dahil bilang isang BulSUan, kasama at kabilang ka sa pangungustyon, pakikisangkot at pagsisiyasat para sa isang tapat at malay na halalan. Sa ikalawang bahagi, bubunot ang mga kandidato sa ating bowl ng mga salitang naglalaman ng mga usapin sa ating pamantasan at ito'y sasagutin nila sa loob ng isang minuto. Gender sensitivity and awareness.
Isa po ito sa bitbit ng aming Senador Koko ang pagkakaroon ng awareness and gender sensitivity sa ating pamantasan. Aware na din po tayo na hindi ganoon ka-secure ang ating pamantasan sa mga ganitong usapan dahil andyan pa rin po yung mga issue at mga hindi magandang gawain na naranasan ng ating mga kamag-aral na nasa issue po ng pagkakaroon ng wala ako. Na pagkakaroon po ng, example na lang po yung pagkakaroon ng bullying na kanilang na-experience, hindi po dapat ito natatamasa ng ating mga kamag-aral. Kaya po sa amin pong paglaban, isusulong po namin ito na ipaglalaban natin yung ating mga kasamahang kamag-aral sa ganito pong sitwasyon.
Police presence inside the campus.
Police presence inside the campus, mariin itong kinukundena dahil ang Bulacan State University ay isang tahanan ng mga progresibo at aktibong mga estudyante sa paglaban sa karapatan. Ang police presence ay hindi natin kailangan dahil dapat naman talagang ligtas ang mga estudyante kahit walang mga pulis. At dito isinusulong din ng aming partido ang pagsusulong ng BulSU DND Accord na bitbit ng aming tumatakbong Vice Presidente na Rica Mendoza, katuwang ang senador namin na si Elijah Canlas. Kaya ang police presence ay hindi natin kailangan sa universidad dahil tayo ay lumalaban lamang sa ating karapatan.
Salary hike for teachers and maintenance workers. Salary hike and for teachers and maintenance workers.
For BulSU workers.
Mm.
Kami sa Kasama BulSU ay naniniwala na ang kinikater natin at bitbit nating panawagan ay hindi lamang para sa estudyante, kundi sa lahat ng kasapi ng komunidad ng Bulacan State University. Ang panawagan na ito ay magbubukas sa mas malaking oportunidad sapagkat po nababayaran ng tama ang mga guro, ang mga empleyado, ang mga utilities at lahat ng nagtatrabaho behind upang makapagbigay ng kalidad na edukasyon at serbisyo sa masang estudyante ng Bulacan State University, ay magreresulta ito sa mas magandang performance at mas magandang benepisyo at serbisyo na matatamasa ng bawat Bulacan BulSU students po.
Ang keyword para sa iyo ay Miss Universe Philippines Bulacan Issue.
Napakagandang plataforma na maging bahagi ng isang beauty pageant. At mula doon sa tourism video na pinakita ni Miss Universe Philippines, Bulacan, Chelsea Manalo, nakita natin na mayroong hindi pagtutugma sa promosyon kung paano ba nakikita ang Bulacan. Bagamat nakita natin doon yung mga katutubo, pero nakita din natin yung pagsasagawa ng reclamation na kung saan malaki ang naging apekto sa katutubo at tumataliwas ito sa pinapakita niya na plataforma at advokasya sa kanyang paglaban.
Teody San Andres Administration.
Regret po. Dahil hanggang ngayon, kahit isang taon na siyang nakaluklok sa pwesto bilang presidente, hindi pa rin po natutugunan yung mga problema sa ating pamantasan kagaya ng kakulangan ng classroom, sa scheduling system, hindi pa rin po siya well-coordinated at talaga pong mas mahaba pa rin po yung mga vacant hours kaysa sa oras ng pagitan ng vacant hours sa mga oras ng klase. At pangatlo, yung conducive learning environment po ng ating mga BulSUans, lalo na ngayon na sobrang init at nagre-resort po sa suspension ng klase. So, kailangan po na ipanawagan natin kay President Teody na talagang siya sa atin po kung ano po yung mga nararanasan at nararamdaman ng bawat estudyante at tugunan ito sa pamamagitan ng iba't ibang polisiya na nakaayon sa ating mga pangangailangan.
Ang keyword po para sa inyo ay BulSU Magna Carta of Students.
Ang BulSU Magna Carta of Student ay isang malaking tagumpay para sa bawat termino. At isa itong magandang dokumento para maging sandigan ng mga masang estudyante pagdating sa kanilang mga karapatan. Ngunit tingnan natin sa mas malawak na lente kung naipapatupad ba ito ng maayos at may maayos ba itong implementasyon nitong mga nakaraang termino. Sa kasalukuyang termino, kinikilala natin ang Magna Carta of Students at unti-unti at kasama ng ating mga kapwa senador at sa ating mga kaslate ay maisakatuparan natin ang Magna Carta of Students at mabigyan pa lalo ng mas malawak na kaalaman ang administrasyon, gayon din ang mga stakeholders ng ating paaralan.
Persons with Disability Friendly University or PWD Friendly University.
Dito sa BulSU, naniniwala ko na hindi pa PWD friendly ang ating pamantasan kasi ako naranasan ko na kasalukuyan ako nasa konseho ng College of Arts and Letters. Meron pa rin pagkakataon na pinigilan ng isang estudyante na makapasok dahil nga siya ay differently abled person. Kaya kailangan natin himukin ang ating pamantasan na mas maging differently abled friendly university pa at nang sa gayon ay mas marami pang mga mag-aaral at kabataan na ma-encourage na mag-aral at makapagtapos ng pag-aaral.
Ang inyong keyword po ay working students.
Working students, alam naman natin ang Bulacan State University ay hindi friendly, working student friendly, no? Kaya isa sa mga plataforma yung isinusulong ko ay ang pagkakaroon ng working student guidelines na kung saan ang tinutumbok nito na tugunan yung issue sa kanilang scheduling. Nakalagay dito sa guidelines na to na pumili sila ng mga convenient na schedule na tutugma sa kanila at paano natin ito gagawin? Una, makikipag-coordinate at direkta tayo makikipagkolaborasyon sa Office of the Vice President for Academic Affairs para humingi ng konkretong proseso at mekanismo para paano ito gawin.
BulSU Magna Carta of Students.
Sa pamamagitan ng paglulunsad o pag-i-implement ng full-blown Magna Carta of Students ay nararapat lamang na natutugunan yung mga pangangailangan at karapatan ng mga bawat BulSUans. Una dito ay tinatalakay nito ang iba't ibang mga sektor sa ating pamantasan, kagaya na lamang ng malayang pamamahayag sa mental health at sa iba't iba pang mga aspeto, katulad na lamang din ng gender sensitive and discrimination free na university. So nararapat lamang na ipasa ito kaysa kung ano-ano pa yung pagtuunan natin ng pansin sapagkat direkta itong tinutugunan yung mga karapatan at yung kapakanan ng mga estudyante. Ayun.
Car-centric campus. Car-centric campus.
Ayun, yung car-centric campus, hindi dapat, mariin ko itong kinukondena dahil in the very first place, yung campus dapat natin is a conducive place for learning dapat na kung saan yung mga parking space na inilalaan para sa mga kotse is dapat ginagawa na lang itong tambayan or parang pahingahan ng mga estudyante upang dito sila gumawa ng kanilang mga project, assignment, nang sa gayon is hindi na sila lumalabas pa ng ating pamantasan. And also, yung car-centric campus na to, parang tumataliwas siya sa kung ano nga ba yung prinsipyo o yung pinakaalituntunin ng isang state university na dapat ito ay para lamang sa mga minoryang parte ng ating lipunan. Subalit, kung titignan natin bakit tayo magpo-focus sa isang car-centric na ang pamantasan kung ang pamantasan dapat natin ay para sa minorya na parte ng ating lipunan.
BulSU facilities.
Isa po sa ating plataforma ay magkaroon ng isang conducive facility ang ating pamantasan sa mga differently abled students. Hindi pa rin po sapat ang facilities natin na maka-PWD at hindi rin po sapat ang espasyo para sa mga student publications, organization at iba't iba pang mga organisasyon. Hamon sa ating administrasyon na magkaroon ng priority-based budget dala ng ating VP Kat Reyes upang ma-utilize ng maayos ang ating mga budget. Malaki po ang budget pero hindi nabibigyan o napapaboran yung mga pangangailangan, kahingiang pangangailangan ng mga estudyante. Kaya po ang sagot para sa kulang na espasyo at kulang na mga equipments and facilities, priority-based budget system.
Ang yung keyword ay student publications. Student publications.
Go na po. Ayan. Student publication, isa sa mga sektor sa ating pamantasan na hindi masyadong nabibigyan ng pansin ng ating administrasyon. Kaya ang panawagan ko sa ating administrasyon, oras na para bigyan pansin naman ang ating publikasyon. Bigyan natin sila ng protection sa paglalabas ng mga paglalabas ng article. Dapat hindi natin sila hinahayaan na supilin ng ating administrasyon. Yun po.
Red tagging sa ating pamantasan.
Ayan, sa pang 9 years ko po na pag-aaral dito sa Bulacan State University, nasaksihan ko ang pangre-red tag hindi lamang ng mga nakaraang administrasyon, pati na rin ng ating kapulisan. Ang aming partido ay mariin itong kinukontena at hindi dapat nagkakaroon ng red tagging mismo sa loob o labas ng ating pamantasan. Dapat pinoprotektahan ang mga estudyante na nandito sa ating pamantasan. And of course, para sa mga susunod na taon ay hindi na rin maulit ito kagaya ng nangyayari nung nakaraan kay Jed and Jonila. Bagkus na kahit alumni na sila or hindi na sila nag-aaral dito sa pamantasan, dapat pinoprotektahan pa rin sila dahil nag-aral din naman sila dito.
Ang keyword para sa'yo ay school uniform.
Para sa akin, hindi ako sang-ayon sa pagmamandato ng school uniform dahil nakikita ko ang sistemang ito bilang isang anti-poor, lalo na alam natin kung gaano nagkakahalaga ang isang uniforme. At sa isang basic uniform, nagkakahalaga ito ng halos 700 to 800 pesos. Samantala, para sa aming mga psych students, no, wala kayong mabibili na isang set ng uniform. At ito, kinakailangan natin i-consider yung budget ng isang mag-aaral. At nakikita natin ito bilang isang, yun nga, anti-poor dahil hindi Hindi may kakayanan ang mga mag-aaral. Hindi lahat ng mag-aaral ay may kakayanan na bumili ng ganitong kamahal na uniforme.
Isa pa, BulSU Admissions and Services.
At tulad nga po ng sinasabi ko kanina, madaming taon na po tayong nanirahan sa Laboratory High School at sa Bulacan State University. At magmula po noon, lumalaki lang po at lumulobo lang po yung mga numero ng mga tao at mga mamamayan na gustong mag-aral sa state universities and colleges, katulad na lang po ng Bulacan State University. Pero hanggang sa ngayon, nakikita po natin na kahit tumataas po yung bilang ng mga taong gusto makapasok sa university, bumababa naman po yung mga kayang i-cater nito sa loob ng ating pamantasan. Kaya po ang ating panawagan, itigil na po yung pagpopondo ng pamahalaan sa mga ahensya na hindi naman nakakatulong sa ating bansa. Dapat po pondohan ang budget, pondohan po ang education sector at bigyan po ng laya yung mga universities sa pagtatayo ng mas maayos na facilities, conducive learning environments, at pagbibigay pa po at pagtataas pa po ng bilang ng mga tao na dapat nakakapag-aral sa pamantasan. Dahil kahit mo meron tayong RA 10931, naniniwala po tayo na madami pa ding out-of-school youth na dapat po ay nakakaranas at nakakakuha ng libre at makamasang edukasyon, hindi lang sa university natin, bagkus sa iba pang universities.
Long vacant hours at night classes. Long vacant hours at night classes.
Isang manifestasyon ng pagkakaroon ng mga long vacant hours and night classes na hindi pa talaga nasusolusyonan ang tunay na problema sa krisis ng edukasyon sa ating pamantasan. At kakulangan pa rin ito ng mga budget na nilalagay sa ating mga university at sa mga iba pang sektor ng edukasyon. Ang ating panawagan ay tigilan na ang pagbabudget cut na nararamdaman natin sa kasalukuyan, bagkus mas bigyan pa ng pansin at mga budget ang sektor ng edukasyon. At isa rin itong manifestasyon na hindi pa rin maayos ang ating sistema at kinakailangan pa rin ng mabusising plano at proyekto upang mas matugunan ang mga danas natin sa pamantasan.
Abangan sa susunod na Pace to Pace.
Sa kabila ng konserbatibismo sa ating administrasyon, handa ako na tumaliwas.
So pagdating naman sa pagkuha ng mga kandidato na kasalukuyang nasa mga publikasyon, hinihindian natin ito.
Ito nga po ang nilalaban natin ngayon, kakulangan sa budget.